Ayaw na umandar.
Motor mo?
Nalubog yata eh.
Oo, oh, ando sa may BPI ah.
Nalubog.
Hindi, pinatay ko sa baha eh.
Ah, inilusong mo?
Nilusong mo?
Doon sa ano, doon sa dating dinaanan natin.
Kaya, hindi, tanong, nilusong mo.
Ay, hindi doon.
Pero pinatay ko ang makina.
Ay, ala na.
Hindi doon ang daan.
Dapat umikot kayo.
Doon ka pala dumaan.
Oh, dito sa may ano, sa may eskwelahan.
Madami doon!
Oo nga, ang lalim.
Malalim doon eh.
Sa kabila pa!
Pero naihatid ko yung karne doon sa ano. Pagbalik ko, doon.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ha?
Anong...
Nasa.
Maganda yan ah. Ano yan?
Kala ko nakapag-display ka na dun, Loy.
Hindi pa. Kasi babalik ako nga doon.
Wala, eh, sako na. Eh, andyan yung motor ko eh, sa kuan.
Paano kaya yung motor ko doon?
Kalsada. Napasukan ng ano yun,
Dapat dito ka na lang, oh.
Ah?
tubig. Dapat tinuwad, inano mo muna, inangat para lumabas yung tubig. Hindi mo pinaandar.
Dapat dito ka na lang umikot, oh.
Hindi, may daan na ano, doon sa... Diyan lang, tara, ano.
Dito sa ano, sa Royce.
Hindi, malalim dyan.
Wala na ba?
Malalim sa Royce.
May naghihintay pang customer doon, bibiling ribs.
Kaya mo siya maghintay.
Walang ribs. Andun pa.
Saan? Sa daan?
Ha?
Sa daan?
Hindi, doon sa Cebu.
Ah, naihatid mo na doon?
Oo, oh, nandun na. Naihatid ko na yung karne.
Bago ka pinalikan? Oh, may talong na, may talong!
Hakot, hakot, hakot.
Akala ko kasi, di ka nakaalis doon, ako na magdala doon nito. Pag ako doon, wala si Rocky.
Dalawang motor na tayo. Long, papastik na ako nito, Long. Long.
Maglalakad na lang ako pupunta doon.
Ayaw na talagang umandar?
Ayaw na eh.
Ah, ano yung giniling?
Hindi, dadalhin niya.
Plastic na lang.
Wala na, motor niya, ayaw na umandar.
Hindi na pa ako nag-live.
Paano?
Ah, wag mo at daganan.
Ayaw, nilusong pala sa baha. Wala talaga.
Nalabuang na!
Ano mo, i-plastic mo yan.
Ay, plastic.
Dudurog yan.
Marunsa.
Marunsa yan.
Ito, tinalo sa ano.
Di yan. Okay na yan.
Oh, itak.
Yung laman loob.
Kasi yun?
Yung laman loob, dito na lang yan.
Oh, walang mag-ano ng laman loob doon.
Display na lang natin, baka mamaya may bumili kulong-long eh. O kaya magtinda ko rito.
Hmm? Hindi, doon nga magtinda, matutulog ako.
Ano, tapos na.
Kaya na ito sa motor mo lahat. Sa unahan tsaka doon sa ano.
Wala kang tiwala sa motor ko ah. Walang...
Lakad na, oh.
Pati bias. Bias. Bias.
Paparating lang naman to doon eh.
Ah, pwede na yan.
Hindi, dalhin na natin para may barating sila.
Benta nyo.
Isilupin lang.
Hakot na kami, maghakot.
Magakot kaming tae.
Baha na rito sa palengke.
Ay, 20. Maganda 20 namin, oh.
Ayan.
Past, future, and present.
Old tsaka new. Ano to? Diyan na yan.
Utak, yung utak mo eh.
Laman loob, diyan na yan.
Boss Jerwin, pa-shout out mo si Boss Jerwin.
Gagi, dinala pa yung paypay.
Bigyan mo si Boss Jerwin, bigyan mo.
Anong gagawin mo sa paypay? Batok ng customer?
Loy, bigyan mo si Boss Jerwin.
Paano yan?
Angat mo, ikot mo.
Hindi ko alam.
Ala! Malapit na yung ano mo.
Hindi, wag.
Eh, nakaharap natin yung camera eh.
Sige lang, ganyan lang yan, oh. Oh, ganyan mo lang, oh.
Ah, ganun ba yun? <laughs> O yung giniling.
Ate Lea!
Shooting.
Boss Jerwin!
Shooting.
Boss Jerwin!
Jerwin, so mag-shooting ka, mag-shooting.
Hindi ah.
Asan yung motor mo, ke?
Diyan sa...
Sa may Generika?
Diyan, oh, diyan.
Tara, sabay tayo.
Sabi mo itong baha na to, mahina lang ang ulan eh. Galing-galing.
Tara, dali mo yan kay mag... Ano ako, video ako. Tara na, hakot na, hakot na.
Ay, oh, bayad, bayad, bayad mo. Takot-takot mo lang yan.
Long, itaas, Rolong.
Alin? Ha?
Itaas.
Ang?
Kiri, kiri, birha. Iyang, ay, itaas, mataas mo na.
Ito?
Oo. Ah, ina, tama na.
Ba,
Ala!
Madyo na lamang, oo. <laughs> Ha?
sige na.
Ba't nasa susi mo?
Nandito sa bulsa. Sige mo wala yung motor.
Saan ba? Anday, daanan natin. Daanan nga natin. Ate, malamig. Ito ba sa amin, oh, sa palengke, oh. Ayun si Sammy, oh, kumakain. Diba? Smile, oh, smile.
Papaayos ko na naman yun. Inayos ko na.
Dapat di mo muna pinaandar. Inano mo yung tubig.
Dapat ba nag-highway na lang ako eh.
Hindi, hindi sa highway. May daanan doon. Dinaanan ko kanina. Punta rito. Pumasok yung tubig sa kuan. Dala, dala.
Pumasok yung tubig sa injector nun.
Ay, dito.
Ano ibig sabihin sa may Divisoria ng Taytay, Okay.
Ah, lagay mo.
Thank you.
Ayusin mo, baka mahulog. Eh, ano mo. Yan, ito naman. Ito naman.
Diyan na yan, mga kasi.
Yun, oh, lalim ng tubig, oh.
Ayun ako
Saan mo nilagay motor mo? Asan?
dito eh.
Saan motor mo? Dapat inangat mo dito, iangat mo para lumabas yung tubig. Akin nga, oh, oh. Iangat mo muna rito. Pumasok na yung tubig sa kuwan. Di, baliktad. Doon ang ulo. Para lumabas yung tubig. Ah, may tubig niyan, Loy. Hindi, ano mo, padyak lang, huwag yan. Maubos yung ano mo. Ba, ano na yan? Puro tubig na yan. Ilagay mo na lang muna dyan.
Maglalakad na lang ako.
Oo. Dito ka na daan, diretso. <clears throat>
Diyan ako dumaan sa may kila ano eh. Di ba doon sa may ano police station?
Oh, doon. Tapos, dito ka sa Kilalaysa. Hindi ka didiretso doon sa kuwan.
Eskwelahan.
Oo, hindi. Malalim doon. Ano, maglakad ka na lang. Yan, tubig ko, baha na rin doon, no? Kaya na umandar motor ko.
Tara, dito tayo daan. Kanina, may tubig ko rito kanina. Ayan, tubig oh. Yun, namatay na naman.